Len!
Nay, ano naman po masasabi mo sa mga basher na sinasabi ginagatasan daw namin kayo?
Ay, hindi totoo yun. Kami mga vendor, yung mga nabablog, nagpapasalamat kami sa mga vlogger. Kundi dahil sa kanila, hindi kami bebenta, hindi kami sisikat. Laking tulong sa amin ng mga vlogger.
Tulungan lang, Nay, no?
Oo. Pero hindi sinasabi nilang ginagatasan, hindi totoo yun.
Ah, Nay, masarap ba talaga yan?
Super sarap. Masarap pa yan sa asawa ko.
Nyo ba mga ka-all good, sa paglalakad ko nga dito sa Quiapo, nadaanan ko nga agad yung dinudumog at nagte-trending na bagong food tripan dito na si Marilag ng Quiapo. Kala nga dito si Marilag dahil sa masarap at sulit niyang chow pan na binibenta. Sa halagang 50 pesos ay pwede mo ng partneran ng Big Siomai nila. Gusto mo naman ay partner eh, Hungarian sausage eh, meron din sila. Meron din silang yempo at chicken. Mga hindi po nakakalam, si Marilag ay isang batang estudyante na pinagsabay ang pag-aaral at pagninegosyo na makatulong sa pamilya. At sayang nga, hindi ko siya naabutan kasi nasa school pa daw. Diba ang galing niya at nakakabilib siya. Wala ng pagkabisi niya sa pagninegosyo niya, eh nagagawa niya pa rin, eh priority ang pag-aaral niya. Ganun sana. Imagine guys, grabe, 1 month pa lang daw sila nag-ooperate dito magtinda. Nakakaubos na raw sila ng 3 kabang bigas sa isang araw. Mga customer naman nila, eh non-stop daw at dinarayo at binabalik-balikan na sila. Karamihan daw ng mga paninda nila eh homemade daw at sila daw mismo ang nagluluto. Maganda rin sa kanila eh isang buong pamilya na rin sila nagtutulong-tulong magtinda. Tingnan nyo naman guys, itsura pa lang mukha na siyang masarap at sure ako kapag napadaan kayo dito eh mapapabili talaga kayo. Masyado ako na curious dito kung bakit ba talaga siya nagtrending. Kaya tara, i-check natin yan. Ayan guys, kasama natin si Nanay. Nay, magandang araw po. Ano pong pangalan nyo?
Lenlen po, yung nanay ni Marilag.
Ah, Nay, ano po yung mga bestseller nyo na ino-offer dito, Nay?
Ang bestseller po namin, siomai, na may chow pan, at saka may Hungarian siya, special po namin. Ang inanuhan po sa amin, yung chow pan na yan. The best yan.
Ah, ano po yan, Nay? Kayo po mismong gumagawa? Kayo nagluluto? Ah,
Ako mismo nagsasangag.
sasangag kayo talaga. Ano yan, Nay? Nakakailang ganyan kayo sa isang araw? Kasi
Tatlong kaban po.
tatlo, grabe. Ang dami ng customer, Nay. Ano masasabi nyo?
Siyempre, masaya dahil natitikman nila yung luto ko.
Opo. Ah, Nay, masarap ba talaga yan?
Super sarap. Masarap pa yan sa asawa ko.
Oh, Nay, gano'ng katagal na kayo nagtitinda dito?
Noong January pa lang po.
Grabe, January pa lang, pero ang dami nyo ng customer. Grabe, <laughs> hindi ako makasingit, guys.
Lalo na kanina, ang dami, super.
Ah, Nay, anong oras kayo nag-open dito? Para alam nila.
6 to 9 p.m.
Araw-araw po.
Oo, araw-araw.
Saan po ito location, Nay?
Dito kami sa may harap, sa may Hidal.
Villalobos, kanto ng Villalobos, harap ng simbahan.
Opo.
Plaza Miranda lang kami.
Ayan guys, kung gusto nyo pumunta dito, matikman yung masarap na chow pan ni Nanay Lenlen, punta na kayo dito. Nay, pa-order nga ako ng isang ano, yung isa sa bestseller nyo.
Bestseller namin, chow pan with Hungarian.
Hungarian po. Sige po. Para matry natin guys kasi nagte-trending sila ngayon sa social media talaga naman nakita nyo. Ultimo mga estudyante, tsaka mga trabahador, eh, ang dami nilang tao dito. Dito guys sa side na to, nandito yung mga condiments nila. Yan. Bali self-service na lang yan guys. Tapos maganda dito guys, meron sila ditong dining area. Ayan oh. Kaso ang daming kumakain.
Dalawang siomai rice. Wait lang, transfer natin kayo dito.
Kanya isang Hungarian.
Ano ba?
Isang Hungarian, be.
Mayo, limang take out yan. Limang siomai.
Nay, magkano yung Hungarian tsaka yung ganito?
100 lang yan.
Ah, ganito 100.
Yung masarap yan.
Ayan guys, on order tayo kay Nanay Hungarian. Tsaka chow pan, tsaka merong kasama siomai. Ayan, ang lalaki ng siomai nila guys. 100 lang to guys. Okay guys, ito na yung in-order natin kay Nanay Len, sa nanay ni Marilac. Ito yung bagong nagte-trending dito guys na 100 pesos. Ito, yung isang order 100 pesos. Pero yung regular order nila na may kasamang chow pan tsaka tatlong siomai, 50 pesos lang. Ito, in order natin yung combo nila na 100 pesos. Tingnan nyo naman yung serving guys, ang dami oh. Oh, 'di ba? Hindi na masama. Natikman ko na yung ano nila, yung siomai nila guys. Grabe, kahit hindi mo lagyan ng mga condiments, napakasarap na. Tikman natin yung chow pan nila. Ang sarap ng pagkakaluto ni nanay. Panalo. Tikman natin yung ano niya. Ayan oh. Panalo. Try naman natin yung Hungarian ni Nanay Len. Ang laki oh. Bali guys, yung Hungarian sausage ni Nanay tsaka with ano, chow pan, 70 pesos. Pero pagka naman yung ano, yung siomai tsaka with chow pan, 50 pesos lang. Yan. Up.
Kaya kung mapapadayo kayo dito sa may Quiapo, ayun lang, malapit lang sila sa simbahan. Perfect to. Try nyo guys. Panalo. Panalo, quality. Yan guys, pauwi na ako. Ang dami pa rin sa kanilang kumakain. Kaya kapag napadayo kayo dito sa Quiapo, eh puntahan nyo na to. Panalo.